Hindi ba delikado yon? Wala bang ibang paraan?
Wala na ibang paraan, Millie. Anton, nasaan ang pera? Nasa iyo pa ba?
Oo. Gusto ko sana ibalik ang lahat ng pera sa mga tao.
Naintindihan ko. Mangyayari lahat ng yan. Pero sa ngayon, kailangan natin ng pera na yan para matrap natin si Agent Ramon, pati na rin si Brendan. Tatawagan mo si Agent Ramon. Sasabihin mo sa kanya na handa ka na sumuko. Sasabihin mo sa kanya na ready ka na at dala mo na ang pera. Magkikita tayo sa isang lugar. Nandun din ako, nakaabang. Paaminin mo siya sa lahat ng kasalanan niya.
Saka ako kikilos para arestuhin siya.
Anton, natatakot ako. Hindi ba delikado yun?
Huwag kang mag-alala. Kakayanin ko.
Magpapahanda rin ako ng backup para masiguro natin ang kaligtasan ni Anton.
Ingatan mo yung asawa ko. Huwag na huwag mo siyang papabayaan.
Magtiwala ka lang, Millie. Ihanda mo ang pera, Anton. Tatawag ako pagkakasado na ang lahat.
Baby, pasensya ka na ha. Kailangan natin maghiwalay ulit. Pero promise, last na ito. Katapos ito, hindi tayo magkakahiwalay ulit ng mami mo.
Anton, sigurado ka ba talaga dun sa plano niya ni Joed?
Mahal, gusto ko na ito matapos eh. Gusto ko nang bumalik sa normal ang buhay natin.
Yan din yung sinabi mo sa akin noon, nung nawala ka. Anton, hindi ko kakayanin na mawala ka uli sa akin.
Alam mo, mukhang solid naman ang plano ni Joed eh. At saka alam ko na rin gagawin. Kahit anong mangyari, nakahanda ako. Kaya huwag ka na mag-alala. Matagal na tayo naghihirap. Huwag ka na mag-alala. Magiging okay ang lahat.
Ano ginagawa ng babaeng yun dito?
Hayaan mo muna siya mag-explain.
Nandito ako para tumulong. Alam na ni Anton ang sabwatan ninyo ni Brendan. Anytime now, pwede ka na niyang i-expose. Masisira ang pangalan mo, madudumihan ang pinaghirap.
Bina-blackmail mo ba ako kaya ka nandito?
Oy, relax. Baba mo lang yung baril mo. Relax.
Patapusin mo siya. Sige.
Like I said, nandito ako para tumulong, para maayos ang lahat.
At paano mo gagawin yun?
Napakiusapan ko si Joed.
Ano pinagsasabi nito? Ano ba sinasabi nito?
Willing ako makipagtulungan sa inyo.